Okay, good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Saan man parang naman guys, yan. Dito tayo ulit sa sinasaka natin, binisita natin yung ano. Palay natin. Okay guys, so, matigas na. Narpagan. na una dati ilaw ano. Yan guys. Hindi natin nagapas na karanto kasi bumisita na naman si Mr. Royo medyo nakaka-recover na tayo guys ngayon lang pero medyo may kunti-kunti pa yan guys gagawin sa kabilang side yan lahat buong ano iting pirasong ano tipak kinilang rada hapon natin tiranto guys para medyo malamig-lamig pag ganitong maga mainit Okay, thank you for watching guys. Sana di kami sa aking video. God bless us all. Right.